Balak mo rin bang mag-start ng backyard layer poultry business pero wala kang idea kung magkano ang starting capital? Una sa lahat, ang kapital na kailangan ay nakadepende sa dami ng manok na kaya mong alagaan. So kung ikaw ay nagtatrabaho at gusto mong magkaroon ng extra source of income para sa pamilya, ay maaari kang magsimula sa ninety-six heads na ready to lay or R T L chicken. Ideal ito sa mga gustong magsimula ng backyard level business katulad namin. So heto na at isa-isahin natin ang initial capital sa pagsisimula ng layer poultry business. So ang pinakaunang gastos ay ang pagpapagawa ng poultry house. Ganito po ang poultry house na pinagawa namin at ito ay may sukat na five meters by four meters at kasya po dito ang dalawang cages. Nasa twenty thousand pesos ang nagastos namin dito kasama na ang labor at materyales. Next naman ay ang galvanized iron cages. Nabili lamang namin ito sa F B Marketplace. seven thousand five hundred ang per set nito at kasama na dyan ang mga accessories gaya ng water container, nipple drinkers, P V C pipes at feeders. forty-eight heads ang maximum capacity nito kaya fifteen thousand pesos ang dalawang cage. Ang susunod na expense ay yung mga ready to lay or R T L chicken. Sa ngayon ay naglalaro na sa four hundred to five hundred pesos ang isang R T L. So kung kukunin natin ang average price ay nasa four hundred fifty pesos ang bawat piraso. I-multiply natin yan sa ninety-six heads kaya ang total na magiging gastos sa pagbili ng R T L ay forty-three thousand two hundred pesos. Iba-iba ang presyo ng mga R T L ngayon kaya pwedeng tumaas o bumaba ang expense mo dito. Ang susunod na kailangang pondohan ay yung feeds. Based po sa experience namin, mas mainam na maglaan kayo dito ng equivalent ng two months na feeds consumption nila. Dahil maghihintay pa kayo ng three to four weeks bago sila mangitlog at maliliit pa talaga yung unang itlog nila kaya naman hindi mo pa mabebenta ng magandang presyo ang mga itlog na maha-harvest mo. Almost six hundred kilos o twelve na sako ng feeds ang mauubos nila sa loob ng dalawang buwan. Times one thousand six hundred eighty-five pesos per sack, kaya ang magiging total ay twenty thousand one hundred pesos. By the time naman na maubos nila yung feeds ay stable na rin ang kanilang egg production. Ibig sabihin, ang pambili mo ng feeds sa mga susunod na buwan ay magmumula na sa pagbebentahan mo ng mga itlog nila. Ang susunod na popondohan mo ay yung vitamins nila. Kailangan nila ito para tumibay ang kanilang resistensya at hindi sila magkasakit. At pwede kang mag-budget dito ng one thousand two hundred pesos. I-consider mo na rin ang iba pang mga gamit sa poultry katulad ng solar light na gagamiting pailaw sa gabi at mga containers na lagay ng mga feeds at tubig. Pero ang mga ito ay optional na lamang. Maaari ka namang gumamit ng mga available na resources dito para hindi mo na kailangan gumastos pa. So back to the computation, ito lahat yung breakdown sa pagsisimula ng ninety-six heads backyard poultry business. So most likely, nasa one hundred thousand pesos ang kailangan mong puhunan. Maaari pa itong bumaba o tumaas depende sa gastos natin sa pagpapagawa ng kulungan, presyo ng R T L at presyo ng feed sa inyong lugar. Mas makakatipid ka kung gagawa ka ng sarili mong housing o mag-repurpose ng existing na structure. At gusto ko rin pong ipaalam na hindi po ako nagbebenta ng mga R T L at cages, kaya pasensya na po sa mga nagtatanong ng presyo ng manok at kulungan sa akin. At hindi rin po ako connected sa kahit sinong R T L supplier, kaya maging maingat po tayo sa pagpili at pagbili para hindi po masayang ang perang pinag-ipunan ninyo para makapagsimula ng negosyo. Sana ay nabigyan ko kayo ng idea at hanggang dito na lang po muna. Sana nakatulong. Bye!